Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kung naalala nyo nga, bago pumatak ang free agency, si LeBron ay may listahan ng mga players na nais niyang subukan ng Lakers na makuha o gawa ng paraan na mapunta ito sa kanilang team. Ilan sa mga pangalan na kasama sa listahan na ito ay sila Klay Thompson, James Harden at Jonas Valanciunas. Subalit as we all know, ni isa nga dito ay wala silang nakuha. In fact, up to this day ay wala pa ngang nakukuha ang Lakers na free agent. Ang tanging dumagdag sa kanilang team ay ang kanilang mga rookie. At nawalan din sila ng tulad ni Taurean Prince at nagbago din sila ng head coach. Sa balita ng Lakers insider ng The Athletic na si Jovan Buha ay isa nga daw ang Lakers sa mga team sa susubok na makuha si Jonas Valanciunas via trade sa Washington Wizards matapos na pumirma ito ng 3 years, 30.2 million contract. Inaasahan na magiging mabilis lang ang stay ni Valanciunas sa Wizards dahil sa hindi tumutugma ang kanyang edad sa rebuilding team na ito na may number 2 pick na kaposisyon niya din na nais ng Wizards sa may develop soon. At kapag dumating nga ang oras na magiging available si Valanciunas sa trade market ay isa nga daw ang Lakers sa mga teams na nakaabang sa kanya dahil sa naghahanap pa din ito sa ngayon ng legit na center na pwede nilang ipares kay Anthony Davis upang makabalik sila ni LeBron sa kanilang mga natural position na power forward at small forward. Dahil sa ngayon nga ay madalas power forward at center ang nilalaro na posisyon ni LeBron at AD sa depensa. Okay lang nga ito sa mga teams na may small ball lineup. Subalit sa mga team na tulad ng Denver Nuggets o Sacramento Kings na may mga center na halimaw sa rebound sa tulad ni Jokic at Sabonis, sa mga ganitong matchups nga ay talagang magiging useful ang player na tulad ni Jonas Valanciunas at mabibigyan pa sila ng flexibility na maglaro ng small ball with AD at the center position at big lineup naman with Valanciunas and AD kapag kaharap nila ang mga teams na may legit na center. Kayo ba, mga kaibigan, gusto nyo bang matrade si Jonas Valanciunas patungo sa Los Angeles Lakers? Habang nagkakaroon naman ng debate sa social media dahil sa NBA 2K overall ratings. Noon nga sa usapan ng best small forward ay tanging si LeBron at KD ang 1 and 2 o kaya naman 1A and 1B sa mata ng mga fans. Subalit ngayon ay more of a point forward na nga si LeBron at napunta na kay KD at Tatum ang debate na ito. At base sa NBA 2K25 ay mas magaling na nga daw si Jayson Tatum kaysa kay KD na may 95 overall rating kumpara sa 94 ni Kevin Durant. Pahayag ng ilang fans ay kung individual talent lang nga daw ang pag-uusapan ay si KD pa din umano ang better player, sadyang nasa mas malakas lang nga daw na team si Jayson Tatum. Kitang-kita nga daw ito sa Team USA kung sino ang mas gamit at mas pinagkakatiwalaan ng mga coaches. May iba din na nagsasabi na kahit matanda na si KD at nasa prime pa din niya si Jayson Tatum ay malaki pa din nga daw ang agwat ng former MVP dito. Kayo ba, mga kaibigan, sino ba sa palagay niyong mas magaling sa ngayon? Si Kevin Durant o Jayson Tatum? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.